Ah, lalaban! Ay, yan pala. Ang mata kayo. Yo, yo, may hinabol yung aso. O, paano ba yun? Ah, bayawak. Yo, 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 yo. Yo, yo. Bayawak. Yo, nakasuot ata sa lungga. Dali! Bayawak, ano? Saan? Ay, nakasuot sa lungga. Yo. Di ni, oh. Narin eh. Abangan dyan, abangan. Abangan ninyo. Yo, yo. May bayawak. Sana. Nariyan, dali, lalabas dyan. Oh, ang dami ng palang butas. Magaling nga rin ang alaga. Kaya po pala takbo ay. Yeah, yeah. Yan, abangay, abangay, lalabas na hindi yan. Hindi nila nawala ay. Mm. Hey. Bayawak. Yung pa, may bayawak oh. Bayawak. Aba. Ah, lalaban. Ay, yan pala. Ang mata kayo. May bayawak. Oh. Mamalte. Nalaban.
Yan po ang ginagawa nilang ano, yung pagtago po ba? Yan oh. Paraan nila yan para hindi na sila makita oh. Reptiles po ang tawag ata diyan ay. Reptile. Yun, wala na oh. Yan, nakatago na po sila oh. Umilalim na po yun, hahayaan na lang po natin yan diyan. Yun, oh, gumalaw na naman <laughs> ano. Yun na po sa malayo oh. Ganyan po umano. Ganyan magtago. Yan, hayaan na lang po natin at yan po ay makakatulong din manghuli ng mabait. Yun, yun. Diyan na po nawala. Bayawak. Bale yun po, sana po na may, may naging aral ano po, kaya po pinipilit protektahan yung ating mga ganyan po, balanse po sila. Kumbaga dito po sa lugar ko ay may mga mabait din po, sila yung umaatake, kumakain. O kaya po pinipilit protektahan, kumbaga Mas malaki yung masisave nila pagka hindi natin pinakaalaman. Opo, yan. Kaya ho, hinayaan na lang natin. Psst, Chuchu, pag nabagat kaya uli nila yan, hindi po naman pala aanuhin nila. Oh. Siguro naging kakaiba din po yung takbo sa kanila. Naging kakaiba po ba yung dating nung nung nakita nila? Oh. Yun po ang pinakamahalaga. Oh, kaya minsan ho sa episode natin, gusto ko rin po yan, naka-enkwentro tayo ng personal na gayaan. Di kinuhaan lang ho natin ng videos para mas alam po ng lahat na dito pala sa lugar namin ay maganda pa ang pagkakabalanse po. Kumbaga may mga hayop pang ganito kasi oh, minsan nata sa ibang lugar. Oh, hindi naman natin nilalahat, may mga lugar din na wala nang bayawak, wala nang sawa. Pero may lugar din po naman na andyan pa yung marami, maganda yung pangangalaga po nila. Oho, yan. Bali yun po ang sana na may, may naging aral ano sa mga kumakain po ng bayawak. Opo, yan. Kumbaga, kaya pala sa akin yun na rin po nalaman kahit hindi po ako expert sa pag-aalaga o pagkaano ng ano. Basta yun po yung pagkakaintindi ko ay actual po nangyayari dito sa atin na yung mga sawa, bayawak, sila ho yung umaatake sa mabait. Oh, napakaraming puno ng maiisip nila na puno ng palay kung hindi makakain po. Ayun, bali salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Uh, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Bye.